Kababayan, panoorin saglit itong video.
Halos lahat ng ibinibigay namin dito sa distrito galing po sa kanya. Walang iba, House Speaker Martin Romualdez.
Sana pakinggan natin, mga kababayan, sa sinasabi ng isang kongresista, maramdaman talaga natin na inaangkin na nila na parang sarili nilang pera ang kanilang ibinibigay na ayuda. Nakakalungkot man pakinggan, pero isa itong palatandaan na ang mga ganitong klase na politiko ay hindi karapat-dapat na manunungkulan sa ating bayan. Sana magiging maingat, maging mapagmasid, at maging matalino tayo sa pagpili ng ating mga liderato. Sana sa darating na eleksyon, piliin natin ang makarapat-dapat, yung mga tao o mga kandidato na may tunay na layunin sa pagserbisyo sa mga tao, yung may tunay na malasakit para sa atin. Maraming salamat sa pakikinig ninyo sa akin. If you have comments or any reactions, just leave it below and I'm going to respond if it's necessary. Don't forget to like and share my video. Have a great day.